Ganito yung mga pamamaraan ko mga ka-fighter. Ayan po sila. Tuwing umaga at hapon, inilalapag ko po sila sa lupa.
So guys, ayun yung mga
Pinapaarawan ko po sila.
aking mga stud.
Pagdating ng gabi, ibinabalik ko na po sila sa kulungan nila.
Bulik gold.
Ayan po yung aking pamamaraan mga ka-fighter. Para po masanay sila sa, para po hindi sila maging territorial. At ayan po sila. Ayan naman po ang aking mga hen.
Ito naman ang aking mga hen.
Magkakapatid po yan. Ayan po sila. Ayan. At ito naman ang aking inahin. Ayan po ang kanilang nanay. Ayan po ang kanilang nanay. White gold hen.